Magandang gabi po sa lahat, Luzon, Visayas, Mindanao. Ayan, tayo'y nagbabalik dito sa ating YouTube channel po, Samuel Soriano T V twenty-nine po. Ayan, maraming maraming salamat po sa nanonood ng ating YouTube channel, lalong-lalo na rin doon sa ating F B page po. Maraming maraming salamat po. At lalong-lalo na yung ating mga nakasubscribe na dito sa ating YouTube. Ayan po, maraming maraming salamat po at sa mga kolektor po. At magandang gabi po sa lahat. Kung gusto nyo pong ganitong mga content po, ayan, pakipindot naman po ang ating subscribe button po. Ayan, like and share para update ko, excuse me po. Ma-update kayo sa mga latest ko pang gagawin mga video po. Ayan. Meron tayong pag-uusapan po rito, yan dyan sa ating harap, yung mga bulinggit. Ayan. Bulinggit. Ayan, bulinggit na coins. Ayan. Tinatapon na, nawala ng halaga. Ayan po, year two thousand two po. Ayan. Uh, five centimo, year two thousand two. Ayan, yung may ibang butas, ang ganda. Ayan, yan ang ating pag-uusapan ngayon. Sentimos. Sentimos na wala ng halaga. Ayan. Pero yung iba magaganda pa, oh. Talagang biyong-biyo pa. Ayan po, biyong-biyo pa siya. Marami po ito, ilang piraso, napakarami. Ayan. Hirap ng bumuo ng set nito, ang hirap maghanap ng set. Yung two thousand seventeen yata ang hard to find dito. Ayan po. Yung hard to find dito ay two thousand seventeen. Naghahanap din po ako nito ng nineteen ninety-eight and then nineteen ninety-nine. Ayan po. At saka year two thousand three, two thousand seventeen. Ayan. nineteen ninety-eight, tsaka nineteen ninety-nine, tsaka two thousand. Ayan po. two thousand three. Ayan. Tsaka two thousand seventeen. Ayan po. Bago tayo magsimula sa ating talakayan, kilalanin muna natin ang coins na ito. Ayan po. Period. Philippines po, syempre. Per issue, Philippines. Period, Republic, nineteen forty-six. Up to date po. Type, standard circulation coins. Years, nineteen ninety-five hanggang two thousand seventeen po. Ayan. Car value, five centimos. Currency, piso, nineteen sixty-seven. Up to date po. Composition, copper plated steel. Ayan, namamagnet yan. Asan ang ating magnet? Ayan po, magnetic talaga. Ayan, no magnet.
Na magnet siya po. Magnet. Magnetic. Parang ang likod niya ay ano, tuning na ang likod. Composition, copper plated steel. May bigat po itong one point nine grams. May haba po namang fifteen point five millimeter. Mayroon namang kapal pong one point five two millimeter. Kanyang shape, ayan. Round with a round wall. Ah, ang hirap ah. Orientation, middle alignment po. Ayan, number M one six eight four po. Reference number K M two six eight. Ayan. Yung nakalagay po sa kanyang likod ay Bangko Sentral ng Pilipinas, year two thousand two po. Ayan. Ang year two thousand two po ay fourteen percent. Ayan, kanyang percentage po. Wala pang ginagawang mintage kung ilang piraso. Wala pa binababa ang ating mga kolektor. Kasi dito lang umiikot. Pag nag-submit ng mga ating mga kolektor, tsaka na nagkakaroon ng mga ano yan, na mukhang ano pa. Pero may ano na, ang tawag po pala rito ay smaller script of both side. Ayan. May presyo na na selling price doon sa ating numista dot com po. Nagkaroon na siya ng presyo. Kaya natin ibinlag kasi may presyo na. Yung extra fine po ay fifteen pesos, almost uncirculated po twenty-three, at saka uncirculated nito ay thirty pesos. Ayan po. Ayan. Ayan, ganda pa. Ayan. Ito maganda. Ayan po. Kaya dumako ako doon sa ating numista dot com po para maghanap ng presyo at nakakita naman tayo doon. May nagbebenta po doon ng ten point nine eight dollars. Ganyan na siya kalaki. ten, ano? ten dollar. Biruin mo yan, liit na yan. ten dollar na. Marami ng pambigas-bigas yan. Tsaka yung allmist dot com po, nakakita rin tayo ng presyo doon. Nagkakahalaga po ng five point eight four dollar po. Ayan. Doon naman sa ating ebay dot com po, nakakita rin tayo ng presyo nito. Nagkakahalaga po ng four point nine nine dollar. At saka doon pa sa ating maghahagilap pa, nakakita tayo doon ng presyo nito. one hundred pesos po na ganito. Year two thousand two, binibenta niya. Doon sa eBay, nakakita tayo ng isang daang ganito na peraso po. Ang presyo po doon ay seven thousand one hundred eleven po pesos. Ayan. Isang daang piraso naman po yun. Kanyang binebenta. Ayan po, naliwanagan tayo. Kahit maliit, nakakapuwing ang presyo nito.
Ayan, naliwanagan tayo. Dahil wala nang halaga, baka pa pagdating ng panahon, biyo po ito. Ayan o. Pagdating ng panahon, malaki pa ang presyo after ano. Kaya may mga mayroon kayo nito, ikip nyo lang. Ayan. Baka sakali after one year, magkaroon pa ng mataas na halaga. So hanggang dito na lamang po ang ating vlogs sa gabing ito. Magandang gabi po sa lahat, Luzon, Visayas, Mindanao, kung saan kayong panig ng mundo po. Lalong-lalo na yung mga na-, nakasubscribe dito sa ating YouTube channel po at saka doon sa ating F B page po. Ayan. Maraming maraming salamat po. So hanggang dito na lamang ang ating vlog. Keep safe po sa lahat, Luzon, Visayas, Mindanao, kung saan kayong panig ng mundo po. Bye-bye.